Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August 13. Ayan po sa mga kakain po ng tanghalian dyan mga kalaki. Ngayon pong alas 11 po ng umaga ngayong August 13 mga kalaki. Syempre, magagandang code at talagang mainit-init pa po mga bagong sumada po na mga lucky numbers po ang ibibigay po natin para po sa inyo ngayon mga kalaki. Kaya sa mga lucky followers natin na nag-aantay na kanina pa po na para sa mga tataya po ng mga lotto jackpot sa Pilipinas at abroad, tutok na po rito mga kalaki. Kompletong lucky numbers po ang ibibigay natin para sa inyo. Sa mga ayaw naman po sa vlog namin, nako, okay lang po yan. Manood na lang po kayo. Love, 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 love tayo, okay? Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po. Kaya kung gusto mo ang vlog namin, mag-stay ka lang dyan. Kunin mo na ang mga listahan mo, ilista mo na mga lucky numbers na magugustuhan mo at tayaan nyo po sa loob po ng 3 days mga kalaki. Okay, kung ready ka na, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers natin ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok-tutok na po rito mga kalaki. At syempre, eto na po ang ating mga lucky numbers na ibibigay ngayong tanghalian mga kalaki. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Okay. Ito na po. Ang 10-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number <clears throat> 29, number 36, number 17, number 28, number 34, number 15, number 47, number 53, number 59, at number 6. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 14, number 27, number 35, number 38, number 18, number 21, number 12, at number 16. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 10, number 18, number 3, number 12, number 17, number 5, at number 2. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki.
Isa ko ng hikaw na malaki.
Okay, ito na po mga kalaki. Number
Saka yung popcorn na caramel.
2, number 17, number 21, number 18, number 10, at number 16.
Yung orange.
Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 3, number 7, number 7, number 1, number 2, at number 8.
Saka popcorn na caramel.
At ito naman po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad natin ay number
Caramel lang.
Sige, yan na lang.
41, 31 na number 31, number 25, number 19, number 16, at number 12. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin sa abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago yan, wait po, may bumibili. 24.
24 plus 20.
Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki.
Coke na
Okay, ito po mga kalaki ha, ingat-ingat po tayo sa mga fake account mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na naka-follow sa atin. Baka mali po kayo na nasasalihan ng private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan ha.
Empty lang po.
Ginagaya po ang picture ko, kinukuha, ginagawa pong profile. Nako, hindi po ako yan mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, baka po mali kayo ng nasasalihan sa private consultation, baka mali kayo ng nafa-follow, napapanood, hindi po ako yan.
Tsaka isang
Subukan niyo pong tawagan niya mga kalaki, hindi po sasagot siyang mga yan dahil mga fake account po sila mga kalaki. Okay? Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po na merong 293,000 followers po. Ayan po ang account namin ngayon na legit ni Lola Carmen na gamit. At meron po tayong kalahating milyon na account. Yun po yung main account natin mga kalaki. At syempre ito po ang ginagamit natin ngayon ha. At kasama ko po dyan si Lola Carmen. At meron din po tayong mga kalaki na YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 17,200 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 445,000 followers po mga kalaki. Okay? Wait po, may bumibili. Saan?
Yung vinegar.
Butter?
Cheese.
Ah, cheese. Cheese. Wait lang mga kalaki, may bumibili. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga fake account na mga gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay? At syempre po mga kalaki, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit na tatayaan mo sa Pilipinas at abroad. Kahit 5-digit o 7-digit yan, kung ano pong tatayaan mo, susuportahan kita pag sumali ka sa private consultation namin. Malay mo naman pag dito ka sumali na i-code ko ang birth month at birth year mo, eh dito ka pala pala rin, dito ka swertehin mga kalaki. Kaya i-try mo na po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki ha, 3 days po inaalaga ng mga lucky numbers natin bago po bitawan. Okay? At ito na po ang ating mga 6-digit lucky numbers po. Pilipinas at abroad, kunin mo na 642. Ito na po. Number 26, number 37, number 39, number 41, number 23, number 20, Number 20. At ito naman po 645, number 18, number 10, number 24, number 32, number 37, at number 41. At ito naman po 649, number 17, number 22, number 28, number 13, number 4, at number 45. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Number 33, number 26, number 29, number 40, number 41, at number 43. At ito po ang pinakalas ng 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Kunin mo na. Number 39, number 47, number 52, number 28, number 23, at number 12. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin bitawan mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, lunch, lunch, lunch na po, lunch, lunch, lunch na po tayo mga kalaki. At syempre gutom na ako. Gutom na ako mga kalaki. Pero bago yan, mag-shoutout muna tayo sa mga walang sawang nagpapa-shoutout sa atin na comment ng comment. Okay, shoutout po kila Ate Cecil, Ma'am Cecil Ledesma po ng, okay, ng Quezon City po dyan sa may Tandang Sora, Quezon City. Shout out po sa mga Ledesma family dyan. Hello, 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 hello. Maraming salamat. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan natin sila. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dito sa may Baguio City. Ayan po, biyaheng Philcoa. Hello po sa mga biyaheng Philcoa dyan, sa mga taxi driver, sama na natin, jeepney driver dyan. Hello po sa inyo. May taxi sa Baguio, wag kayo ha. May mga taxi dun, no. Hello po, maraming salamat po. Shout out po sa inyo kila Kuya Renato. Ayan po mga kalaki. Sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message, comment ng comment, dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!